Hiniling ni City Councilor Attorney Anwar Malang sa Department of Public Works and Highways na kung maaari ay simulan na ang assessment at desilting o alisin ang mga basura at makapal na putik na nakabara sa Bucana River o Rio Grande de Mindanao. Sinabi ni Malang na nahaharap ngayon ang lungsod sa matinding problema sa pagbaha, lalo na ngayong tag-ulan dahil sa makapal na ang nakabarang putik sa ilalim ng nasabing ilog. Ang Rio Grande de Mindanao ay nagsisilbing drainage channel ng tubig mula sa probinsya ng Bukidnon, Cotabato Province at Maguindanao, kaya kapag umuulan, problemado ang lungsod sa matinding pagbaha. Nakikita din ni Malang na ang iligal na pagtatapon ng mga basura, pagtatayo ng mga infrastruktura sa gilid ng ilog at kawalan ng rehabilitation program ang nakakaapekto kaya hindi na makadaloy ng maayos ang tubig. Kung matatandaan, nauna nang humingi si Mayor Matabalao ng authority mula sa seventeen Sanggunian para sa isang dredging activity sa Rio Grande de Mindanao at Tamontaka River pero hindi ito sinang-ayunan ng mga konsehal. Ngayon, muli itong isinusulong ni Malang dahil sa pangangailangang malinis ang ilog at maayos ang daluyan nito para hindi makaapekto sa lungsod, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.